Wow! Wow! Isang maagang pamasko ni Meta! May sahod na po tayo sa Facebook page! Unang sahod natin sa Facebook page natin, guys. So, salamat sa inyong walang sawang suporta. Grabe, guys, hindi ako makapaniwala. Kasi noon lang ay nag-video-video, post-post lang po ako. So, ngayon may sahod na po tayo. Ayan, nakita nyo, ganyan kalaki. So, ayan guys, di ko talaga akalain na magsasahod na ako ngayon, no? Kasi nagba-vlog ako sa pamamagitan na mag-post-post. So, ang akin lang ay makagawa ng videos, ay mag-enjoy. Nag-i-enjoy lang kasi ako, guys, na mag-post na mag-post kahit walang nanonood or kahit konti nanonood. Sige lang, post lang kayo ng post, huwag kayong mawala ng pag-asa. Hayaan nyo at least, ang importante, nag-enjoy kayo. Masaya tayo sa ating mga ginagawa. Ganun yun. Huwag nyong i-stressin yung sarili niyo. Kailangan mo mag-post, kailangan mo lang ganyan, huwag ganyan. Dapat lang i-enjoy nyo lang yung sarili nyo. Kasi ako ngayon, di ba ngayon, hindi talaga ako nag-expect na magsasahod pa ako kasi wala nga. Eh, hindi ko inaasahan talaga na magsasahod ako. Pero sabi ko sa sarili ko, balang araw ay sasahod din tayo, no? So, hindi ko talaga akalain kasi nandito ako, bawal kasi dito, di pwede makasahod dito. So, ang akin kasi ay, sige lang, post lang ako ng post, gawa ng content, gawa ng content para pag uwi ko sa Pinas, pwede na. At least may mga ano na tayo, followers na, tumaas na yung followers natin. May mga fans na tayo ba? Halimbawa't makauwi tayo ng Pinas o gagawa tayo ng mga content nun, o di maraming nang makakapanood sa ating mga videos or mga vlog na ating ginagawa. So, yun lang guys. Sana ma-inspire kayo sa akin na i-enjoy nyo lang ang inyong paggagawa ng vlog. Huwag stressin ang sarili, guys. Mag-enjoy lang kayo. Huwag susuko kahit walang nanonood. Sige lang, post, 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 post. At least marami kayong mga videos dyan sa inyong page. Kasi makikita yan ni Meta eh. Mapapansin yan. Balang araw, mapapansin yan ng mga tao. Gaya ng aking mga videos, tignan nyo guys, sa dami-dami ng aking videos, hanggang may isang video na nag-viral or nagustuhan ng mga tao, boom, nag-click siya guys. Hanggang sunod-sunod na yan, hanggang sunod-sunod na yan. Boom! Thank you Lord! Thank you sa mga blessings ng aking natanggap. So, ganito kasi yan guys. Ay, matagal na nag-i-email si Meta sa akin guys. Halos buwan-buwan. So, nakikita, ipapakita ko sa inyo. Ayan, tignan nyo yan. Buwan-buwan. Hindi ko pinapansin kasi, ay, tinitignan ko lang siya. May, ano, yung, ang kita ay 0 0.0, 0.5, mga ganun. Sabi ko, ganun lang mukha ko. Parang hindi ko na siya pinapansin kinalaunan ng ilahang send na send ng send ng email. So, wala lang sa akin.